Work, work na naman ang person. Papunta na naman sa trabaho ngayong araw. Mga Pilipinos! Mga tao. Hmm. Ta.
Jason! Jason!
Hey!
Ang picture naman dyan!
Oh, picture, picture. Picturean ko kayo.
Bayad dyan ha, pagka ano ka ha.
Ano?
Nakita mo?
Video mo sa ako, video mo ako. Oh.
Nakita mo? Nakita, nakita mo?
<laughs> Huh?
Nakita mo?
Oo. Uy, Ben, pasok ka ulit. <laughs> Oo.
Paano masabi?
Yan ang company namin, papasok na kami. Basketball muna, laro muna while naghintay kami ng ano, oras namin ng pasok. Dito muna kami sa park malapit ng ano, company namin. Simpleng buhay lang kami dito, guys.